Hello mga mi! For today video nga ay magluluto ako at maghuhugas ng pinggan. Inuna ko muna nga hugasan itong kawali na pinaglutuan at saka binalatan ko na itong saging at iniluto sa mainit na mantika. Prinito ko muna itong mga saging at saka hinango ko na nga ito sa pinggan. At saka naglagay na nga rin ako ng asukal at tinunaw ko nga muna ito bago ko inilagay ang mga saging. At dahil pinapalamig ko muna yung saging, naghugas muna nga ako ng pinggan dito. Ito, nilinis ko nga yung lababo dyan at naglagay na nga ako ng dishwashing dito sa lalagyan ko. At inuna ko na nga itong baso, pinggan at kutsara. Katapos nga sinunod ko na itong chopping board dahil may mantsa pa nga ito, nilagyan ko lang nga nitong Clorox para matanggal. Pagkatapos nga, isinunod ko na nga itong pinggan ng mga pusa. Hiwalay pala ang sponge ng pusa sa aming mga pinggan. Pagkatapos nga binabad ko sa Clorox itong chopping board, eh natanggal nga yung mga dagta nito. Napaka-epektibo nga nito kapag binabad mo nga sa may Clorox. Sinunod ko na nga itong hugasan nitong aming basahan dito sa lamesa at sa lababo. At saka ibra-brush ko na nga ito. Nilagyan ko lang nga yan ng dishwashing. Ito pala yung dishwashing na pinaggamitan ko nung gumawa ko ng dishwashing. At saka tapos na nga ako at kakain na ako nitong banana cue. Kain po tayo!